Matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailan may, nasaan may, ito ang pangarap ko. Magawa mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin? Hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko.
Taas po mga kamay.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko natin.
<laughs>
Ate Permi, sabi niya. Makita na rin. Nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok natin.
Ala namang maputi ang buhok ko. <laughs> Kakukulay.
<laughs>
Yay! Thank you, thank you. Happy birthday, Ate Seni.
Happy birthday po. Thank you po sa bahay na aming kinainan. <laughs> Ayan, yan po, Ma'am Jane, Ma'am Remy, Ma'am Seni, Ma'am Bioli, and Ma'am Feli.
Thank you for coming.
Ayan, friends forever.